Gumamela Celis Bracelet na pwedeng magamit ng lalaki at babae. Ito ay tapos ko ng madasalan at mabindisyonan kaya ready na itong maisuot ng bagong magmamay-ari. Nagagamit ito bilang proteksyon sa mga bad spirits kagaya ng demonyo, masamang engkanto, kapre, duwende, tikbalang, at iba pang di nakikita ng ordinaryong mata ng tao na mga nilalang. Kasama na rito ay yung mga manananggal, mga sigbin at iba pa. At nagagamit rin ito bilang proteksyon sa bad powers at witchcraft, proteksyon sa kulam, barang, sumpa, usog, bati, tigalpo, mga palipad hangin, at iba pang mga espiritual na atake. At nagagamit rin ito bilang gabay pampaswerte sa negosyo at hanap buhay sabayan lang ng pagsusumikap at tamang kaalaman sa ginagawang negosyo o hanap buhay para mapalago. At ito ay pwede lang madala sa kahit saan mang lugar, pwede lang mabasa ang tubig kapag naliligo. So ang complete details nito, basahin nyo lang po sa description ng itong post o sa Facebook o sa TikTok.